Guys, grabe. Sino dyan yung dagat na dagat na talaga namang feel na feel na ang summer ngayon? Kasi guys, grabe, ang sarap ng panahon. Kasi nga ang init na talaga. Dahil nga walang pasok ngayon na talaga namang napakasarap ng panahon na feel na feel na talaga naming summer nice, naisipan nga naming mag-asawa na pumunta nga dito sa Cagsiay Dos guys para naman makapag-relax at syempre para naman makalanghap kami ng sariwang hangin. At syempre guys, ha, sinama na nga namin dyan yung aming mga pamangkin. Kasi guys, alam nyo, sa totoo lang, kahit tagal dyan sila, is grabe, tuwang-tuwa talaga sila guys sa ganda nitong dagat na to. O diba, sino ba naman ang hindi talaga mawawala ang pagod kapag nakakita ka ng mga ganitong tanawin? At talaga naman guys, yung sariwang hangin, yung alon ng dagat is talaga namang nakaka-relax at parang lahat ng pagod mo sa buong linggo is mawawala. O diba, kahit mga pamangkin ko talaga is tuwang-tuwa. Kahit guys, taga dyan na nga sila at lagi na silang nakakita ng dagat. Pero iba pa rin talaga guys yung part na ito. At syempre ito talaga yung pinaka-favorite kong spot. Ayan nga guys, hindi lang ako ang nag-enjoy dyan, pati yung asawa ko, yung pamangkin ko. Ayan, nakaupo pa nga sila guys sa aming camping chair. At syempre guys ha, isa nga sa dahilan talaga kaya pumunta kami dito is para nga makapamingwit daw ng isda itong asawa ko. Ewan ko lang mamaya <laughs> guys kung makakahuli talaga siya. So ayan nga guys ha, kahit ako talaga, sino ba naman ang unang matutuwa talaga kapag ganito is ako talaga yon guys. At syempre ito na nga guys ha, tinuturuan na nga ng asawa ko na mamiwas itong pamangkin ko. Kasi guys alam nyo, tuwang-tuwa talaga sila dyan kasi nga kahit maliliit, maliliit na isda is gusto talaga <laughs> nilang hulihin. O diba guys, napaka-perfect nga talaga ng tanawin dito sa Cagsiay Dos. Kaya guys, ako naghanap talaga kayo ng spot na gusto nyong puntahan is isa ito. Guys, talagang marerelax kayo kapag nandito na kayo. At syempre guys, ayan nga, kahit sa mababaw is nanguhuli talaga sila ng isda para lang mapasaya ng asawa ko itong mga pamangkin ko. At syempre kaya guys, medyo napagod nga kami kaya higa-higa lang. Pero sabi nga ng pamangkin ko, balik daw ulit kami doon sa pinamingwitan namin kanina. Ayan guys, nung nakabalik na nga kami, is tingnan mo naman, tuwang-tuwa pa rin siya. Alam nyo ba, nagba-vlog-vlog siya dyan kasi nga daw ang ganda-ganda talaga ng dagat ngayong araw na ito. Diba guys, nakaka-relax nga talaga pag nakikita mo yung mga ngiti sa labi ng mga mahal mo sa buhay. Kaya guys ha, tingnan nyo naman, napaka-perfect nga talaga. At syempre guys, maliban doon is talaga may isa sa dahilan kung bakit pumunta rin ako dito is para nga makapag-video ako ng mga product na na-order ko nga kay TikTok. Ayan guys, at syempre guys, pagkatapos nga ng mga ginawa namin sa araw na ito is yan, nagligpit na kami kasi nga ito na yung oras ng kailangan na namin umuwi kasi nga magfo four P M na guys, pero napakaliwanag pa rin. Ayan nga guys, niligpit na nga ng asawa ko at ng pamangkin ko yung aming camping chair. At masasabi talaga namin na narelax kami ngayong araw na ito.